Umaabot sa 129,200 pesos ang halaga na nakumpiska ng pinagbabawal na droga sa isang lalaking suspek, 29 years old, na hindi pinangalanan matapos na magsagawa ng operasyon ng Station Drug Enforcement Unit ng Las Piñas Police Station sa bisa ng search warrant na inisyu ng korte sa TS Cruz Subdivision, Barangay Almanza na nabanggit na lungsod. Ang search warrant na inisyu ni Judge Elizabeth Yu-Guray, Executive Judge ng RTC Branch 202 na Las Piñas City. Agad na isinagawa ang operasyon ng mga otoridad kung saan nadiskubreng may itinatago na ipinagbabawal na droga o shabu ang suspect na nakalagay sa walong plastic sachet na may timbang na 19 na gramo. Ayon kay Southern Police District Police Brigadier General Roderick Mariano, ang matagumpay na operasyon ay pagpapatunay lamang ng kanilang seryosong paglaban sa ipinagbabawal na droga para sa pagpapanatili ng peace and order sa kanilang nasasakupan. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.